Magandang araw! Sa video na ito, magbibigay kami ng labing limang halimbawa ng salawikain tungkol sa pamilya at ipapaliwanag din namin ang kahulugan nito. Handa ka na? Tara, simulan na natin! Ang ibinabait ng bata sa matanda nagmula. Ibig sabihin, ang ugali at asal ng isang bata ay bunga ng pagpapalaki at paggabay ng matatanda, lalo na ng magulang. Kung maayos ang paghubog sa kanya, malaki ang posibilidad na siya ay lumaking mabuti. Kaya mahalaga ang magandang ehemplo ng matatanda sa mga kabataan. Nawala ang ari, ngunit hindi ang lahi. Ibig sabihin, maaaring mawala ang kayamanan o material na bagay, ngunit ang pinagmulan, pangalan, at dangal ng isang pamilya ay nananatili. Ipinapakita nito ang halaga ng dugong lahi kaysa sa panandaliang yaman. Kahit anong bigat ng binubuhat, kapag tulong-tulong ang mag-anak, magaan ang pag-angat. Ibig sabihin, sa harap ng anumang pagsubok, mas madaling malagpasan ang hirap kung nagtutulungan ang buong pamilya. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ay nagpapalakas sa bawat isa. Sa alitan ng magkapatid ay huwag kang makisali. Kapag sila'y nagkasundo, galit sa iyo ang mananatili. Ibig sabihin, ang away ng magkapatid ay natural at panandalian lamang. Kung ang ibang tao ay makikialam, maaaring siya ang pag-initan kapag nagkasundo na ang dalawa. Kaya mas mainam na huwag makisawsaw sa hindi mo away. Ang marunong na anak ay ligaya ng ama, ang perwisyong anak ay pasanin ng ina. Ibig sabihin, ang mabuting anak ay nagdadala ng karangalan at saya sa pamilya. Samantalang ang suwail na anak ay nagbibigay ng lungkot at pighati, lalo na sa ina na madalas nagpapasan ng kanyang pagkakamali. Pag ang bata'y barumbado, tumanda may tarantado. Ibig sabihin, ang batang hindi naturuan ng tamang asal ay kadalasang lumalaki ng suwail at walang respeto. Mahirap baguhin ang ugali ng isang taong lumaking walang disiplina. Anak na di paluhain, ina ang patatangisin. Ibig sabihin, kapag ang isang bata ay hindi na disiplina habang bata pa, paglaki niya ay maaaring maging pasanin siya ng kanyang magulang, lalo na ng ina. Ang sobrang pag-spoil sa anak ay maaaring magdulot ng suliranin sa hinaharap. Sa inahing mapagkupkop, di man anak sumusukob. Ibig sabihin, ang isang ina na mapagmahal at maalaga ay hindi lamang minamahal ng sarili niyang anak, kundi pati ng iba. Kahit hindi niya tunay na anak, lalapit pa rin sa kanya ang nangangailangan ng kalinga.
Ang inahing mapamupog, ang anak ay sumasabog. Ibig sabihin, ang isang ina na laging nagagalit at mainitin ang ulo ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa anak. Sa halip na maging mahinahon, maaaring lumaking mainitin din ang ulo ng anak at hindi marunong makitungo sa iba. Ang pag-aanak ay walang kabuluhan kung ang magiging bungay palalabuyin lamang. Ibig sabihin, ang pagkakaroon ng anak ay hindi lang responsibilidad kundi isang tungkulin na kailangang gampanan. Walang saysay ang pagiging magulang kung hindi naman maibibigay ang tamang pag-aaruga at gabay sa anak. Ang magulang na masama kapag nagkaanak ng mabuti ay isang himala. Ibig sabihin, karaniwan, ang isang anak ay nagiging refleksyon ng ugali ng kanyang magulang. Kaya kung ang isang masamang magulang ay nagkaroon ng mabuting anak, ito ay isang pambihirang pagkakataon na tila isang himala. Ang mag-asawang walang bunga, parang kahoy na walang sanga. Ibig sabihin, ang isang pamilya ay mas nagiging buo kapag nagkaroon ng anak, sapagkat ito ang nagpapatuloy sa lahi. Kung walang anak, tila hindi natutupad ang layunin ng pag-aasawa sa pagpapalawak ng pamilya. Ang sa babaeng hiyas ang sa puri pag-iingat, at ito'y siyang tumpak sa dalaga mat sa kabiyak. Ibig sabihin, ang puri o dangal ng isang babae ay isang mahalagang yaman na kailangang ingatan. Hindi lamang ito dapat pahalagahan ng dalaga kundi pati ng babaeng may asawa. Magkulang ka na sa iyong magulang, huwag lang sa iyong biyenan. Ibig sabihin, ang ilang biyenan ay mas mahigpit at mapanuri kaysa sa sariling magulang. Kung nagkukulang ka sa iyong magulang, madali ka nilang nauunawaan at napapatawad. Ngunit kapag sa biyenan ka nagkulang, maaaring hindi ito madaling limutin at magdulot ng sama ng loob. Kaya mas mainam na maging maingat at maayos sa pakikitungo sa kanila. Ang huni ng ibong tikling sa itaas ng balimbing, kapag ang asawa'y labis kung maglambing, mag-ingat ka, paret puso'y kabilanin. Ibig sabihin, ang labis na pagpapakita ng lambing o paglalambing ng isang asawa ay maaaring may itinatagong lihim. Kailangang maging mapanuri at huwag agad magtiwala, lalo na kung ito ay tila may hindi pangkaraniwang kilos. At yan ang mga halimbawa ng salawikain tungkol sa pamilya na dapat nating tandaan. Alin sa mga ito ang pinaka nagustuhan mo? I-share mo yan sa comment section. Kung nakatulong sa'yo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming videos. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.